No, <laughs> ay, salamat. Boss Ching, yun. Yun, oo. Oh. Yun, oo, swerte rin, oo, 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 kahuli rin, oh. Yun, yun. Sa, sa gilid nga lang talaga sila ng tabi. Fish on, sandali lang po. Ilalagay lang po natin sa fishnet.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ah, good morning po, good morning. Andito po tayo ngayon, nakipagsapalaran na naman po sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Yan po, may bangkaan lang po kami. So, yan. At si Onyo, yan po. Tabi ko na, yun.
Dapat dito ako nakarami. Lalakad ba?
Hapon.
Oo, dito lang ako nak dito lang ako nakauna, marami. Wala na kami continuous na ano.
Dito daw po nakarami sila Onyo po kahapon. Dito lang daw po. Tatry po natin kung talagang meron nga po. Kasi nung nakaraan po, nung ako mag-isa dito, naka sampung piraso po ako dito. Titignan po natin yan. Bigyan ko na lang po kayo ng update mamaya. Ito po ang fishing spot po ng Buayang Bato. Yan po. Kaganda po. Kaganda. Ayan po. Talagang grabe hong ganda ng fishing spot ng Buayang Bato. Ayan po. Ayan po, yung ibaba oh. Ganda po, no? Hindi lang po natin alam kung may isda po na naman dito. Kasi kahapon po, si Onyo po, alos napuno, napuno po yung cooler. Ako po, apat lang. Doon naman sa kabila.
Oh, no. Ay, salamat. Naka-fish on din. <coughs> Salamat po. Salamat. Oh. <clears throat> Madulos naman tayo dito. Boss, bakit? Parang malalaglag na, boss. Sayang. Boss, makikuha nga, boss. Parang malalaglag na, oh. Laki. Yan. Salamat, boss.
Yan, ganda tama.
Maganda. Salamat.
Gilid lang, di ba?
Mm-hmm. Salamat, salamat po. Boss Ching, yun. Yun, oo, oh, oh, galing. Abay, swerte ka ngayon, ah. Swerte ka ngayon. Oo, oo, oo. Nakawala na, nakuha pa. Dalawang beses na yan.
Swerte talaga.
Swerte talaga, swerte.
Hindi makawala eh.
Yun, oo, swerte rin, oo, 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 kahuli rin, oo. Ayan. Uy. Kahuli rin po. Ayan, yan. Hmm. Kahuli rin po, kahuli. Bas, dito lang po sila sa gilid lang ho ng tabi. Dito po sa likod ng multi-purpose ng Buayang Bato. Dito po tayo nakapwesto ngayon. Up, up, ito pa, ito pa. Dito lang ho tayo nakapwesto. Yun. Yun, yun. Sa, sa gilid nga lang talaga sila ng tabi.
Tabi lang sila ng gilid. Ten fingers.
Tabi lang sila ng gilid. Doon, laki oh.
Ten fingers.
Mm, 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 mm. <laughs>
Hoy, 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 buhay ka pa rin. Hindi ka makakawala. Buenas ngayon eh. Walang nakawalang nalaglag eh.
Walang bue, walang ano, buenas talaga, walang na, walang nalaglag na hindi nakuha.
Akala mo makatakas ka ah. Ang lalaki ah. Ten fingers to ah.
Gilid lang ng tabi.
Ito naka, ito may bulate ka nakuha.
Boss?
Nakakuha ka bulate.
Sa? Sino?
Ikaw. Bulate, nakakuha ka.
Yan, kukunti na yan. Wala lang, boss. Talagang ano. Sa ear.
Order ako eh. Palit pa raw yung ano niya eh. B S M niya yan eh.
Pwede na ba yun, boss?
Sabi niya, mga isang linggo. Sabi ko, sige, reserve mo ako ah.
Yung sabot nangyari sa akin.
Ha?
Yung sabot nangyari sa akin. Ang apat na.
Swerte. Tatlong alpas na, nakakuha niya pa.
Yun o.
Papaching.
Ito, nakuha niya pa.
Oo.
Yung sa'yo?
Oh, hindi, sa kanya, dalawa. Sa akin isa. Nakuha ba?
Nakuha pa.
Swerte. Siguro, wag lang talaga siya mapahiya. May birthday.
Mali. Yung nahuli ko yun, ano lang yun, mga, maliit lang naman yung nahuli ko yun, apat.
Hayaan mo na yun, wag mo na ano yun.
Hindi, ibigay ko sa kanya yun.
Ay puta, kaya pala. Ang layo na nilakbay, wala na pala.
Uy, pigeon, pigeon, pigeon po, pigeon. Oh, ay, pigeon. Yan. Pigeon po, laki. Pigeon, sandali lang po. Ilalagay lang po natin. Pigeon. Ay, pigeon. Ay, pigeon. Pigeon po. Pigeon. Ay, yes. Ang laki. Yes. <laughs> Pigeon po, lalagay muna sa fishnet. Ayun po yung fishnet.
Idol, ang dami na. Shout out!
Yun, pahabol pa. Pahabol pa, boss! Uy, may pahabol pa. Ang daming lilinisan.
May na, konti lang, hindi na po dito yun.
Guys, hanggang dito na lang po. Talo. Wala na po tayo pamain. Sa dami po ng lupa, hindi po natin nalaman na talagang wala na po pala pain. Kaya po ito, maaga po tayo magpa-pack up. Sayang po. Pero marami hong nahuli. Hindi ko na lang nakuha ng kasi nagmamadali ho si Papa Ching T V na umuwi ho. May kasama hong kaibigan niya si Angelo Quintana.
Sinundo siya dito. Kaya ho, hindi ko na, andun ho kami sa malayo eh. Pa, ano na sila, madali silang umuwi. Kaya po guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Salamat po, bye-bye po.